Malaki pala ay.
Nasa lalaki na sa sako.
May nasa sako pa? Tiba-tiba naman pala yung alimango mo ay.
Sa akin na may mas tatlo lamang. Mga tatlo.
Tatlong pupukan.
Sa'yo lang, nanay.
Pupukan lang na nanay.
Sa'yo lang.
Bawal ka kaya kumain yan, high blood ka.
Binibigyan si Dodo.
Pagkadating nga namin dito, eh, siya namin ulam, dalawang araw.
Kaya pala nagpapabipi ka ay.
Hindi naman ako high blood. Ako nga nagpa-BP kay Baba ng isang araw, ay hindi ako high blood.
Wala nang pupukan, han.
Ako binipihan din doon nung ako dalhin ni Palin sa doktor.
Ay, mayor. Ba? Ah?
Natay, tagilaw na ngayon.
Hindi rin ako high blood.
Tagilao na.
Hello.
Ito pala dalawa.
Ano pa ito?
Oo.
Kala ka.
Dalaw.
Kaya daw palali.
Tanggal. Tanggal.
Ikaw, tanggol ka, gala ka.
Tanggal, tanggal, tanggal.
Wala kang sombrero.
Tanggal, tanggal. Tanggal naman, tanggal na yan.
Bakit? Malambot?
Ay, sunod mo si
Ayan.
Lugo,
Primo, anggal.
Kasi si Primo.
wala.
Ay, sunod mo si Primo.
Bakit?
Nakalimutan niya na magtali.
Primo naman,
Ano na ang sipon?
Malambot pala.
kasunod-sunod mo.
Tiga,
Tatlong araw na nga nagtatali.
kala ang sipon.
Tanggal na yan.
Kasi
Lang yan.
Tanggal na,
laging may huli ano.
Init-init ang palad.
anggal.
Diyan lang sa kalibtong.
Walang ikaw tulala.
Yung nga nasa TikTok ay naglalakad lang sa gilid-gilid ay napakaraming alimango ano.
Ikaw tulala. Ah, tulala naman
<laughs> Naghahanap lang.
O pati kung magsipagapos yung nakikita mo sa kuha na
ito yata. Ano?
Tinatali lang ano.
Matay haldi pang straw.
hawak lang isang kamay, hawak lang na gitit pagtataling ganito.
Tapos na ano.
May isang di pang straw, pinagbupulputan lang.
Ano hindi.
Gusto ko si Angel.
Ganyan din.
Nakatatlo, maipit yung
Ano kinakalit?
kagabi.
Primo, alis dyan!
Kaya kaganda naman ng mga alimango dito at nasa singit lang ng bato.
Si Angel ni, saka ng kapitan, nagkasli. Ba?
Ano ka?
Napupugpugan.
Alis ka dyan, Primo!
Primo!
Alis ka dyan, pag dinasipit.
Sa gitna.
May isa pa.
Sirutan.
Nalilitang alaga.
Para eh, payatan eh. Maputi.
Alisin mo dyan sa tubig.
Nasa tubig.
Mamamatay na yan.
Diba?
Ay, lagay mo sa lulutuin.
<laughs> Napugpug.
Oh, daw, narinig tap.
Napugpugan ay.
Ulam na yan, ulam.
Lagay mo sa lulutuin. Natural na sige.
Bababagin lang. Alay. <laughs>
Nag-aarimuhan.
Ano mga baga?
Eh.
Tatlong wala, dalawang malaki-laki yun. Oo nga, daw.
Yung pangangalkal doon.
Ito alimango.
Yung kanti ang pupukan, maliit pati oh.
Dapat ibabal na yan, ang dadalhin ni Kuwan.
Nino? Angel.
Oo, ibabal na yan.
Bali na rin niya diyan. Piliin na.
Bakit?
Yun ay mahahampok.
Hindi.
Tapos si Angel bagay hindi na didiretso sa Bicol?
Diretso.
Mm.
Ito lang dito.
Ay, ba't babalian?
Eh, namatay sa ilalim ng uwan.
Hindi.
Ah, mo pag ano ah.
Ang init doon.
Sa compartment.
Ay, di mo lang pala yan. Pag wala, luto na yun.
Mm. Pagdating doon.
<laughs> Mainit na.
Pagtingin may pula na.
Hindi may maano ah. Pag iniluto na yung maano agad.
Oo.
Ha?
Panis na kaagad. Dapat yan ay pag niluto may naka-frozen.
Oo. Yun na, may buhay pa hanggang ano ah.
Daling mapanis paglito na.
Maprosin at saka ilalagay sa loob ng sakyan.
Doon mo ilagay sa, ay, unahan, sa ganito ah.
Ay, natuloy ko.
Yung mga amoy.
Hindi, at yan naman ay bago pa.
Hindi ko ka na nga. Laban na tapos ipuprosin.
Oh, wala na naman pupunta doon.
Tama, ano, kanina, eh, kukuha ka na yun.
Nasaan?
Kanina, maga-maga pa para Michael.
Ano?
Dati nga yung tamba ng kuya, binulok lang nila ni Aba.
Sobrang dami naman dito.
<laughs> Tama na yung kadami.
Pinapahingi na nga, 20 na nga kilo.
Kala ko kukuha nga't maperito, wala na eh.
Yung anak ko daw baga.
Oo, sana masarap yung maga.
Yung bagong perito.
Tanggol, nakanga ka na naman.
Sarap na yun. Bagong
Tanggol.
Hindi ito yung sawa na.
Sama ka na naman. Sama ka na naman.
Ano, malaki yun.
Sige mo. Sige mo tali dyan at baka mapugpugan din eh, malaki-laki.
Wah. Hindi pakat.
ano? Lambot-lambot pa.
Ang laman.
Ato ay payat.
Kakaluno lang ano.
Sige mo yan at mapugpugan, malaki pa man din.
Maganda na ang korte.
Pati alimango.
<laughs> Ba't hindi natutuwa? Kano ka natutuwa? Ha?
Timbot yung mga hipon, oh. Hindi, ano,
Ma?
Ayaw lumabas.
timbot yung
Yung hipon.
Ayaw lumabas ng limango.
Ito naman.
Sino? Tutuwa? Kano ka tutuwa?
Ah, may aso.
Kay Primo.
Nag-ipon na rin.
Babae pa naman oh.
May lupa rin na tumuka.
May pantumo.
Mga pantumok.
Oo nga.
Tapos na ito.
Doon ba gano'n yung
Sa ibaba, nandun yung kawat
Bakla, oh.
bakla?
ng dudilay na
<laughs> Bakla.
Ay, puno na ay.
kinuha.
Oo nga.
Hindi yung pinainom kahapon, no?
Hindi.
Yung nasa sako, pinainom, yung bagong huli.
Yung nasa sakang pinainom.
Aduyin.
Bakla. Ganyan din.
Payat na iyon baka. Yung nasa sako. Ilang araw na iyon.
Ngayon na hindi kaya
Yung huli lang ngayon yan ah, tiba.
Mm.
Oh, ba, <laughs> mata.
Dami ano.
Tag-ilaw na siguro. Diyan rin sa may ilog ay.
Meron pa, may maliit.
Tag-ilaw na. Hindi na nga naabot ng tubig ng iba.
Ito yung pinakahuli ng bayawak.
Kaya ako, mga hipon. Yan sa may paa mo.
Eh, kahit naman bayaw, titirahin din ulamin. <laughs>
Papain ulit.
Ikaw ang pumasok ay. Kung
Hihipon. Yan ang hipon.
Tagal. Ang dami maga.
Napuyat si Tagol kagabi.
Ito.